Sa buong banal na kasulatan, ang Israel ang sentrong aksis ng mga pangako, paghatol at pagpapakita ng Diyos sa lupa. Mula sa pagtawag kay Abraham hanggang sa makahulang mga pangitain ng Apokalipsis, itinuring ng Diyos ang Israel bilang ang bansang magsisilbing isang propetikong orasan para sa lahat ng sangkatauhan. Sa makatuwid, ang anumang makabuluhang kilusan na kinasasangkutan ng lupaing ito ay kailangang suriin hindi lamang sa politika, ngunit higit sa lahat sa espiritual. Inihula ng Bibliya na sa huling panahon, ang Israel ay muling itatag sa lupain nito, napapaligiran ng mga tensyon at pagbabanta, at gaganap ng mahalagang papel sa pagtupad ng mga hula sa katapusan ng panahon. Sa Ezekiel 36 at 37, ipinahayag ng Panginoon na ibabalik niya ang kanyang mga tao mula sa mga bansa kung saan sila nagkalat at ilalagay silang muli sa lupain ng kanilang mga ninuno. Ang pagpapanumbalik na ito ay nagsimulang makita noong 1948 sa pagtatatag ng modernong estado ng Israel at nagpatuloy sa pagsakop sa Jerusalem noong 1967. Ang pagbabalik ng mga tao sa lupain ay hindi lamang isang makasaysayang pangyayari. Ito ay isang propetikong milestone na itinatag na sa kasulatan. Gayunpaman, ang pagpapanumbalik ng teritoryo ay hindi nagdulot ng pangmatagalang kapayapaan. Mula nang muling ipanganak bilang isang bansa, ang Israel ay humarap sa walang humpay na mga salungatan sa mga kapitbahay nito. Ang mga digmaan sa Egypt, Syria at Jordan, mga pag-atake ng Hamas sa Gaza, mga pag-aaway sa Hezbollah sa Lebanon, at patuloy na pagbabanta mula sa Iran ay bumubuo ng isang senaryo ng patuloy na tensyon. Sa Joel 3:1-2, sinabi ng Panginoon na sa mga araw na kanyang ibabalik ang kapalaran ng Huda at Jerusalem, titipunin niya ang lahat ng mga bansa sa paghatol dahil sa kanyang mana, ang Israel, at dahil hinati nila ang kanyang lupain. Ang banal na akusasyong ito laban sa mga bansa ay direktang tumutukoy sa kontemporaryong senaryo, kung saan may mga panukala na hatiin ang Jerusalem at internasyonal na panggigipit na muling tukuyin ang mga hangganan ng Israel. Inilarawan din ng propetang si Zacarias ang panahon na ang Jerusalem ay magiging pabigat sa mga bansa. Narito, gagawin ko ang Jerusalem na isang saro ng panginginig sa lahat ng mga tao sa palibot nito, at gagawin kong mabigat na bato ang Jerusalem para sa lahat ng mga bayan. Lahat ng nagdadala nito ay masusugatan ng malubha. Zacarias 2:3. Ang politikal at espiritual na bigat ng Jerusalem na napakaliit sa heograpikong lugar ay patuloy na nagdudulot ng di katimbang na kaguluhan sa mga pinuno ng mga bansa.
Ang katuparan ng makahulang mga salitang ito ay hindi na malayo. Ito ay isinasagawa na. Ang isa pang nauugnay na aspeto ay ang lumalagong paghihiwalay ng Israel mula sa internasyonal na komunidad. Noong nakaraan, ang mga estratehikong alyansa sa makapangyarihang mga bansa ay ginagarantiyahan ang isang tiyak na balanse. Ngayon, ang suportang ito ay nag-alinlangan at parami ng parami ang mga resolusyon laban sa Israel ay inaaprubahan ng mga pandaigdigang organisasyon. Ito ay tumutukoy sa hula sa Ezekiel 38 kung saan si Gog at ang iba pang mga bansa ay bumangon laban sa isang ipinanumbalik na Israel na namumuhay ng may pagtitiwala sa lupain nito na walang mga pader. Ang teksto ay nagpapakita na ang Panginoon ay pahihintulutan ng pagsalakay na ito bilang isang paraan ng pagpapakita ng kanyang kapangyarihan sa harap ng mga bansa. Ang lumalagong puot na ito ay kasabay ng pagtaas ng mga kilusang nagtatrabaho upang pahinain ang makasaysayang at espiritual na pagiging lehitimo ng Israel. Ang mga pangkat na tumatanggi sa koneksyon sa pagitan ng mga Hudyo at Jerusalem, ang mga kampanyang i-boycott sa ekonomiya ang bansa, at ang pandaigdigang pagtaas ng antisemitism ay hindi lamang sociological facts. Sila ay mga espiritual na elemento na nagtatakda ng yugto para sa kung ano ang darating. Isa pa ang hula ng Armageddon na binanggit sa Apokalipsis 16:16 ay tumutukoy sa pagtitipon ng mga bansa sa isang espesipikong lugar sa Israel, Har Megiddo o Bundok Megiddo. Sa kasaysayan, ang rehiyong ito ang pinangyarihan ng mahahalagang labanan noong panahon ng Lumang Tipan. Gayunpaman, ang pagbanggit sa Apokalipsis ay hindi lamang heograpikal. Tinutukoy nito ang huling paghaharap sa pagitan ng mga puwersang naghimagsik laban sa Diyos at sa kanyang pinahiran. Bago ang paghaharap na ito, ang mga hukbo ng mga bansa ay kailangang tipunin na nagpapalagay ng isang karaniwang dahilan, isang geopolitical o espiritual na dahilan na nagkakaisa sa kanila laban sa isang karaniwang kaaway. Ang mga kasalukuyang kilusan na may mga koalisyon na nabuo sa gitnang silangan at ang dumaraming demonisasyon ng Israel sa mga pampublikong at pampulitika na mga diskurso ay maaaring magpahiwatig na ang kapaligirang ito ay maingat na inihahanda. Binanggit din ng propetang si Daniel ang panahon ng kaguluhan para sa bayan ng Diyos na hindi pa naganap mula nang magkaroon ng bansa hanggang sa panahong iyon. Daniel 12:1.
Ang hinaharap na kapighatian na ito ay nauugnay sa panahon ng dominasyon ng Antikristo na magsasagawa ng isang tipan sa marami sa loob ng isang linggo, 7 taon. Ngunit sa kalagitnaan ng panahong iyon ay sisirain niya ang tipan at lapastanganin ang santuwaryo. Daniel 9:27. Para umiral ang gayong santuwaryo, ang templo ay kailangang muling itayo. At sa likod ng mga eksena, may mga tunay na kilusan na gumagawa para magawa ito. Ang mga institusyong tulad ng Temple Institute ay nakapagtayo na muli ng ilang sagradong kagamitan, sinanay ang mga Levita, at hayagang tinalakay ang posibilidad na maibalik ang araw-araw na mga sakripisyo. Itinuturo ng mga detalyeng ito ang paghahanda ng isang kapaligiran kung saan maaaring magkatotoo ang mga makahulang pangyayari. At tiyak sa sitwasyong ito na namumukod tangi ang kahalagahan ng Israel. Walang hula tungkol sa mga huling panahon ang mauunawaan ng hindi isinasaalang-alang ang pangunahing papel ng Jerusalem, ang templo at ang mga Hudyo. Sa Mateo 24, nang tanungin ng mga disipulo si Jesus tungkol sa tanda ng kanyang pagdating at ang katapusan ng mga panahon, kasama sa kanyang sagot ang mga digmaan, taggutom, mga salot at lindol. Ngunit ipinahiwatig din niya na ang kasuklam-suklam na paninira ay nasa banal na lugar na direktang tumutukoy sa sinabi ng propetang si Daniel. Sa makatuwid, kapag nakita natin ang lumalagong pagkubkob sa palibot ng Israel, ang panggigipit para sa mga konsesyon sa teritoryo, ang patuloy na pag-atake, ang muling pag-aayos ng mga kaaway na bansa, at ang paghahanda para sa templo, hindi natin maaaring ituring ang mga ito bilang mga makasaysayang pangyayari lamang. Ang mga palatandaang ito ay hindi nakadisconnect sa isa't isa. Ang mga ito ay bahagi ng isang patuloy na propetikong linya na tumuturo sa kinalabasan na inihayag sa kasulatan. Ang mga bansa ay hindi lamang tumutugon sa pampulitika o estratehikong interes. May espiritung nagtutulak sa kanila na salungatin ang itinatag ng Diyos. At sa sitwasyong ito na ang mga propesiya ni Zacarias, Joel, Ezekiel, Daniel at Apokalipsis ay nagsimulang magkatugma sa lalong maliwanag na paraan. Ang nangyayari sa Israel ay higit sa lahat Isang tahimik na panawagan para sa mga may espiritual na mga mata upang malasahan ang paglapit ng mga pangyayari na inihayag ng mga propeta. Upang lubos na maunawaan ang mga pangyayaring nakaaapekto sa Israel ngayon, kailangang tingnang mabuti at mapitagan ang mga sinaunang propesiya. Ang pagbanggit sa Armageddon sa kasulatan ay hindi isang malabo o simbolikong konsepto, ngunit isang tiyak na milestone sa propetikong linya na inihayag ng Diyos. Ang termino ay lumilitaw sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata sa Damasen, versikulo 16. At kanilang tinipon sila sa dakong tinatawag sa Hebreo, Armageddon. At ang sanggunian na ito ay tumutukoy sa isang aktwal na lugar na matatagpuan sa teritoryo ng Israel at nauugnay sa pagbubuhos ng ika-6 na mangkok ng poot ng Diyos bago ang maluwalhating pagparito ni Kristo. Ang salitang Armageddon ay nagmula sa Hebreong Har Megiddo o Bundok ng Megiddo. Bagaman ang Megiddo sa heograpiya ay isang kapatagan, ang Jezreel Valley, ang kahalagahan nito sa kasaysayan bilang isang larangan ng digmaan ay malalim. Doon hinarap nina Deborah at Barak si Sisera, mga Hukom 4, at kung saan si Josias na hari ng Juda ay pinatay ni Faraon Necho, Dugan Hari 23:29. Ang pagpili sa lokasyong ito bilang isang propetikong tagpuan ay hindi sinasadya. Ito ay sumisimbolo sa mga mapagpasyang paghaharap kung saan ang kapalaran ng mga hari at bansa ay tinatakan. Gayunpaman, ang labanan ng Armageddon, gaya ng inilarawan sa Apokalipsis, ay hindi ordinaryong digmaan. Kinakatawan nito ang kasukdulan ng paghihimagsik ng mga bansa laban sa Diyos at sa Mesyas. Sa Apokalipsis 16, ang mga maruruming espiritu na gaya ng mga palaka ay lumalabas sa mga bibig ng dragon, ng hayop at ng huwad na propeta upang dayain ang mga hari sa lupa, upang tipunin sila para sa dakilang araw na ito ng labanan ng makapangyarihang Diyos. Ang pagtitipon na ito ay espiritual, hinihimok ng mga puwersa ng demonyo. At ang pinakalayunin nito ay ang pagkawasak ng Israel at direktang pagsalungat sa Panginoon. Ang pagtitipon na ito ng mga bansa laban sa Jerusalem ay binanggit din sa Zacarias 14:2. Sapagkat titipunin ko ang lahat ng mga bansa upang makipagdigma laban sa Jerusalem, at ang lungsod ay mabibihag. Ang labanan ng Armageddon ay hindi lamang laban sa bayan ng Diyos, kundi laban sa mismong Diyos na piniling manirahan doon. Ang plano ng mga bansa tila ay ang lusubin, lupigin at lapastanganin ang banal na lugar.
Ngunit nilinaw ng banal na kasulatan na sa kasagsagan ng digmaang ito, ang Panginoon mismo ay makikialam sa supernatural. Ang Zacarias Parpins ay nagpapatuloy. Kung magkagayon ay lalabas ang Panginoon at makikipaglaban sa mga bansang iyon, gaya ng sa araw ng pagbabaka. Dito, inaasahan ng propeta ang sandali ng maluwalhating pagpapakita ng Mesiyas na bababa ng may kapangyarihan at dakilang kaluwalhatian upang hatulan ang mga bansa at iligtas ang kanyang mga tao. Ito ay direktang nauugnay sa Apokalipsis 19 kung saan nakita ni Juan na nabuksan ang langit at ang salita ng Diyos na nakasakay sa isang puting kabayo na dumarating sa katuwiran upang makipagdigma. Ang kanyang mga mata ay parang ningas ng apoy, at sa kanyang ulo ay maraming diadema, at sa kanyang bibig ay lumalabas ang isang matalas na tabak upang saktan ang mga bansa. Bago ang huling paghaharap na ito, gayunpaman, inihayag ng Bibliya ang pagbangon ng isang pangunahing karakter, ang Antikristo. Ang Daniel 7:8-9 at 11 ay nagpapakita ng mga figura na nagsasalita tungkol sa isang mapagmataas na pinuno na sumasalungat sa Diyos, lumalabag sa mga tipan, nilapastangan ang templo at umuusig sa mga banal. Sa Apokalipsis 13, ang figurang ito ay tinatawag na hayop na bumangon mula sa dagat. Tumanggap siya ng autoridad mula sa dragon, Satanas, at nangingibabaw sa loob ng 42 buwan. Sa panahong ito, itinataguyod niya ang panlilinlang, hinihiling ang pagsamba, nagpapataw ng isang sistema ng kontrol, ang marka ng halimaw, at nagtatag ng isang huwad na kapayapaan kasama ang Israel. Nakasaad sa Daniel 9:27 na ang pinunong ito ay makikipagtipan sa marami sa loob ng isang linggo, 7 taon. Ngunit sa kalagitnaan ng linggo ay ititigil niya ang paghahain at ang paghahandog at itatayo niya ang kasuklam-suklam na nagdudulot ng pagkatiwangwang sa templo. Yung kinumpirma ni Hesus ang propesya na ito sa Mateo 24:20 na nagbabala sa kanyang mga disipulo na tumakas kapag nakita nila ang gayong kasuklam-suklam sa banal na lugar. Ipinahihiwatig nito na ang templo ay muling tatayo at ito ay lalapastanganin ng pinuno ng daigdig na ito na magsisimula sa malaking kapighatian, isang panahon ng kaguluhan na hindi kailanman nakita. Sa panahong ito, ang mga bansa ay malilinlang, ang pag-uusig sa mga tapat ay tindi, at ang mundo ay tila nasa kadiliman.
Gayunpaman, ang mga hula ay hindi nagtatapos doon. Ang Joel 3:9-16 ay naglalarawan ng parehong senaryo. Maraming tao ang nagtipon-tipon sa lambak ng pagpapasya, handa para sa paghatol. Ang araw at ang buwan ay magdidilim, ang mga bituin ay mawawalan ng liwanag, at ang Panginoon ay uungal mula sa Sion. Ang labanan sa Armageddon ang magiging huling pagkilos ng pagmamataas ng tao laban sa Diyos ng mga hukbo. Ngunit ito rin ang magiging simula ng tiyak na tagumpay ng kaharian ng Diyos sa lahat ng kaharian sa lupa. Sa panahong ito, natupad ang mga salita sa Apokalipsis 11-15. Ang mga kaharian ng sanlibutang ito ay naging mga kaharian ng ating Panginoon at ng kaniyang Kristo, at siya ay maghahari magpakailanman. Ang Armageddon ay hindi ang katapusan ng mundo, kundi ang katapusan ng paghihimagsik ng mga bansa. Pagkatapos ng banal na interbensyon na ito, ang Mesyas ay maghahari sa katuwiran at ang Jerusalem ang magiging sentro ng kanyang pamahalaan, gaya ng nakatala sa Isaias 2:2-4 at Mikas 4:1-3. Sinubukan ng maraming iskolar na tukuyin ang pangyayaring ito sa isang tiyak na pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Ngunit ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang kailan, kundi ang paano at ang bakit. Inihayag ng Bibliya na ang matigas na puso ng tao ay malilinlang sa pamamagitan ng mga tanda at kababalaghan ng kamalian, at ang mga bansa na nabulag ng kanilang pagmamataas ay tatalikod sa Diyos. Ngunit ibinunyag din nito na itinakda na ng Panginoon ang wakas mula pa sa simula, at walang plano ng kadiliman ang maaring manaig laban sa kanyang makapangyarihang kalooban. Ang lahat ng mga propesiyang ito mula sa panahon ni Moises hanggang kay Juan sa isla ng Patmos ay nag-uugnay sa isang karaniwang punto. Ang soberanya ng Diyos ay ganap na itatatag at ang bawat dila ay magtatapat na si Hesukristo ay Panginoon. Gayunpaman, bago iyon, nagbabala ang kasulatan tungkol sa isang panahon ng paghatol, paglilinis at huling paghaharap. Ang mga bansa ay titipunin, ang mga hukbo ay lalakad, ang templo ay lalapastanganin. Ngunit sa takdang panahon, ang langit ay mabubuksan at ang kordero na pinatay ay babalik bilang leon ng tribo ni Huda. Ito ang larawang ipininta ng kasulatan, hindi lamang isang digmaan sa pagitan ng mga bansa, ngunit isang espiritual na labanan na nagtatapos sa Armageddon, ang pinakahuling paghihiwalay sa pagitan ng kung ano ang kaharian ng Diyos at kung ano ang sa sistema ng mundo. At habang ang kasalukuyang mga pangyayari ay umaangkop sa makahulang larawan, Nagiging mahalaga na maunawaan ang mga tanda at manatiling mapagbantay sa kung ano ang inihula mula noong sinaunang panahon. Ang mga hula ay malinaw. Itinuturo ng timeline ng Bibliya ang mga pangyayari na direktang nauuna sa huling paghaharap sa Armageddon. Dahil dito, marami ang nagtataka, nabubuhay na ba tayo sa mga unang hakbang ng senaryo na ito? Maaari bang markahan ng kasalukuyang mga kaganapan sa gitnang silangan, lalo na ang kinasasangkutan ng Israel, sa simula ng isang mas advanced na yugto ng propeta? Ang sagot ay hindi nakasalalay sa mga haka-haka ng tao, kundi sa pag-unawa sa kasulatan. Nagbabala si Jesus sa Mateo 24 na magkakaroon ng mga palatandaan bago ang wakas. Mga digmaan at alingawngaw ng mga digmaan, bansa laban sa bansa, taggutom, salot, lindol sa iba't ibang lugar. Ngunit nagbabala rin siya na hindi pa ang wakas, 26, dahil ang mga palatandaang ito ay magiging simula lamang ng mga sakit ng panganganak. Ang nakikita natin sa mundo ngayon, kawalang katatagan ng geopolitikal, pagkasira ng moralidad, malawakang apostasiya at pagbabalik ng pandaigdigang atensyon sa Israel, ay hindi maaaring balewalain na nagkataon lamang. Nagsisimula sila ng mga sakit, mga espiritual na pag-urong na nagpapahiwatig na ang isang bagay ay malapit ng ipanganak. Si Apostol Pablo na sumulat sa mga taga-Tesalonika ay nagpaliwanag na ang araw ng Panginoon ay hindi darating malibang dumating muna ang apostasiya at ang taong makasalanan ay mahayag, ang anak ng kapahamakan na sumasalungat at nagmamataas sa kanyang sarili sa lahat ng tinatawag na Diyos o sinasamba. Segundo Tesalonica, Lased 2, 3, 4. Pinatutunayan nito na darating ang panahon na ang pagsalansang sa tunay na Diyos ay aabot sa kasukdulan nito. At ang sentral na figurang ito ang mananakop sa kapangyarihang pandaigdig. Nauunawaan ng maraming iskolar na upang tanggapin ng mundo ang gayong pamumuno, dadaan ito sa isang seryosong krisis, isang moral at espiritual na pagbagsak na magbibigay daan sa pagbangon ng Antikristo bilang isang huwad na tagapamayapa. Ang kapansin-pansin sa kasalukuyang panahon ay ang bilis ng pagkawasak ng ilang pundasyon. Ang mga halaga na sa loob ng maraming siglo ay nakabatay sa banal na kasulatan ay ngayon ay relativized o lantarang tinatanggihan. Ang pag-ibig sa katotohanan ay nawawala at sa lugar nito ang pagnanais para sa mga doktrina na nakalulugod sa tainga ay lumalaki.
Nagbabala rin si Pablo tungkol sa panahong ito sa 2 Timoteo chapter 4, 3-4, nang isinulat niya na hindi titiisin ng mga tao ang magaling na doktrina at babaling sa mga pabula. Ang ganitong senaryo ay naghahanda sa espiritu ng kapanahunan upang tanggapin ang mga kasinungalingan at dahil dito sundin ang darating ayon sa gawa ni Satanas na may buong kapangyarihan at mga tanda at mga kahanga-hangang kasinungalingan ng 2 Tesalonica 2:9. Ang kapaligirang ito ng pandaigdigang panlilinlang ay kasabay ng pagpapalakas ng isang pandaigdigang sistema na tila pinag-iisa ang politika, relihiyon at ekonomiya. Inilalarawan ng Apokalipsis 13 ang isang halimaw na nangingibabaw sa mga bansa, humihiling ng pagsamba at nagpapataw ng marka sa pagbili at pagbebenta. Itinuturo ng istrukturang ito ang walang uliran na totalitarian na kontrol na nangangailangan ng isang mundong handang isuko ang kalayaan nito kapalit ng seguridad. At sa harap ng dumaraming krisis, mga digmaan, pandemya, pagbagsak ng ekonomiya at klima, may lumalagong kolektibong pagpayag na tanggapin ang mga sentralisadong solusyon, kahit na ito ay nagpapahiwatig ng pagkawala ng autonomiya. Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling sentro ang Israel, hinihiling ng propesiya na muling itayo ang templo at may mga tunay na palatandaan na sumusulong ang proyektong ito, kahit na tahimik. Kapag ang templo ay nakatayo na, ang mga paghahain ay magpapatuloy at ang yugto ay itatakda para sa eksaktong katuparan ng mga salita ni Daniel at ni Jesus tungkol sa taong makasalanan na nilapastangan ang banal na lugar. Tatandaan nito ang simula ng malaking kapighatian, isang panahon kung kailan mayayanig ang langit at ang lupa at ang mga paghatol ng Diyos ay magsisimulang ibuhos ng buong lakas. Gayunpaman, bago ang lahat ng ito ay ganap na nahayag, may panahon ng pagbabantay at pag-unawa. Si Jesus, sa pakikipag-usap sa kanyang mga disipulo, ay nagsabi, "Kaya't magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw darating ang inyong Panginoon." Mateo 30:34-42. Hindi siya nagbigay ng mga petsa, ngunit nagbigay siya ng mga palatandaan. At ang mga palatandaang ito ay hindi sinadya upang mag-fuel ng haka-haka, ngunit upang ihanda ang puso. Kung paanong alam ng mga anak ni Isakar kung paano matukoy ang mga panahon, 1 Chronica 12:32, ang bayan ng Diyos ngayon ay tinawag na kilalanin ang panahon kung saan sila nabubuhay. Hindi para tumakas, kundi para tumayong matatag. Ang tanong, kung gayon, ay hindi lamang kung tayo ay nabubuhay sa simula ng Armageddon, kundi kung tayo ay espiritual, nagising sa makahulang katotohanan sa ating paligid. Ang mga katotohanan ay umaayon, ang mga hula ay angkop, at ang espiritual na tanawin ng mundo ay nagpapahiwatig na ang malaking labanan ay nalalapit na. Ngunit habang marami ang tumitingin lamang sa panlabas na mga salungatan, inaanyayahan tayo ng banal na kasulatan na tumingin sa loob at tumugon ng may takot at paggalang sa plano ng Diyos. Hindi maiiwasan ang Armageddon sapagkat ito ay determinado. Ngunit ang bayan ng Diyos ay hindi lumalakad ng walang direksyon. Alam niya ang mga panahon at alam niya na bago ang huling paghuhukom, titipunin ng Panginoon ang kanyang sarili, magpapakita ng katarungan at tutuparin ang bawat salita na lumabas sa kanyang bibig. Ang leon ay uungal mula sa Sion at makikita ng lahat ng mga bansa na ang Panginoon ay Diyos.